Ayan guys, ano, ayan, ganyan ang pag-ani ng munggo. Ayan, oh, nag-ani silang munggo. Ayan, si San Leo, tignan nyo kung paano siya mamitas, oh, dalawang kamay, oh, nakapikit pa yan. Partida. Ayan, oh, tingnan nyo paano mamitas, oh. Nagtira pa siya, oh, ayan, oh. <laughs> Ayan, ano. Pabilisan ng kamay. Ayan, oh.
Sa ibang bansa to, makinarya to, ah.
Oo, makinarya yan. Eh, dito, wala eh. Walang mga gamit.
Mano-mano.
Mano-mano ho dito ang pag-ani ng munggo. Lakas ang hangin dito, no? Kaya pasensya na kayo kung maingay ang ating video, ano? Ayan, no? Anihan ng munggo dito ngayon. Sa nag-ani din sila. Maraming nag-aani ngayon dito ng munggo. Ayan ho, guys. At ayun naman si ating kaibigan, kapitbahay dito sa bukid, ano, at siya ay sinolo niya na. Sinolo niya na ang pag-ani sa kanyang munggo. Munggo! Binunot ko na. Silong tayo dito sa puno. Ayan. Dahil nga napakainit kanina, sunog na. Sunog na tayo sa araw, ano. Pakita ko sa inyo ang mga sako ng munggo. Ayan. Teka, baliktarin ko. Ayan, o. Puro munggo yan, munggo. Ayan, munggo rin yan. So, lilinisan pa ho yan, yung mga nakasako na yan. Hindi pa linis yan. Tatanggalan pa ng balat. Ayun. Ipapahangin pa. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa vlog ni Coach Mangyan. At huwag po kayong magsawa sa panonood sa lahat ng video ni Coach Mangyan, ano, dito sa bukid. At hanggang ngayon ay nandito pa rin tayo sa bukid, ano. Ayan, oh, may ano yan, pang-asim ng isda. Ayan. Ayan pa. Ayan, dito sa bukid eh marami ho ditong mga pwedeng mapakinabangan, ano. Ayan, mga puno. Maasim, pang-asim ng isda.
Ayan, kinuha na yung ibinilad at paghampasin na yan. Tuyo na siya. Grabe ang init, kaya mabilis matuyo ang munggo, no? Mapaliwa, sama. Ah.
Yani.
Mianit.
Kapag sa inyo mainit.
Oh.
Pag sa inyo mayanit.
Mayanit. Ito kapatid natin katutubo, ano, mangyan. Yan. Itong dalawang bata na to,
Yung malamig.
mga katutubong mangyan po ito.
Sa malamig. Pati.
O, tignan niyo yung bibig, oh, nagnganganga, eh, pula. Oh.
Ano sa inyo malamig? Masis.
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 Ano kayo, buhid? Ah, yeah, ito po sila yung ano, katutubong buhid. Yan, ang mangyan ay maraming klase, ano. Kayo buhid, ano? Yung iba ano?
Baribi.
Baribi.
Oh.
Ay, parang Barbie.
Baribi.
Barbie, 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 no? Sila buhid. Ayan. Ayan, dalawa sila, buhid. Ayan guys, no, ayan. May mga kasama tayong mga mangyan dito eh. Ayan. Masisipag sila. Ang monggo. Balatong sa Ilocano. Ayan, monggo sa Tagalog. Ayan, oh, ang galing niya, parang ano, anong tawag diyan? Yakayak. Yakayak, ano? Pagkatapos siya kayakin, yan, pinapahangin.
Kapag
Oh. So, yan guys, no, nakabilad. Tapos, ayan nga. Yung iba, pinalo-palo na nila kanina. Tapos na silang magpalo-palo. Ayan, so nandito sila, no, malilim dito. Maganda ang pwesto dito, malilim. Ayan oh, munggo, munggo. Tutok natin. Oh. Yan ho. Munggo, sahugan nyo ng buong baboy. Oh. Paano magtahip? Oh, tignan nyo paano magtahip ang ano, no? Ang gagaling magtahip. Ayan guys, no. Ayan, munggo yung mga yan, munggo. Oh. Yun, tititit. Nandiyan na si Shopee. Ayun si Shopee, oh. Parating, pumipipip na.
Sino kayang kaaway nito, no? Yan, pinalo-palo niya. Parang may kaaway ito, ah. Tingnan natin kung sino ka. Naku, lagot ka. Ano yung pinalo-palo mo dyan? Ah, galit na galit, oh. Oh. Bakit, anong kasalanan niyan at pinalo-palo mo? Ha? Lagot. Tawag tayong barangay. Ito, may nagwawala. Shopee. Ay, si Shopee, oh, parating. Oh. Ayan, no, munggo yan, munggo, ganyan, oh. Para lumabas ang laman. Ayan, pinalo-palo niya. Ayan, no, natatapon na yata. Nag-open na, oh. Oo, talian mo.
Dahil hindi ko natapon.
Oh, yan na yung ano, finished product.
Malinis.
Ayan, finished product ko yan. Oh, yun na naman. Talagang galit na galit kanina pa. Pinaghahampas, oh. Oo nga.
Baka paglaga na, baka nag-iik na pati yung buto.
Oh.
Ililot na.
Wala na, linot balatong.
Ang ganda ng binuto. Purong itim.
Ah.
Oh, natapos na kaya?
Itim pula.
Na,
Habang ang dalawa dito ay yan, minamarder na yung munggo. Talagang kailangan pasampasin yan para matanggal, humiwalay ang bunga sa balat. Ano. Ganyan o, ang pagproseso ng mga munggo dito.
Sa isang bilaw.
Ayan. Yung isa naman, ang style niya ay nasa loob pa ng sako yon kasi kukunti lang naman yon kaya hindi niya na tinanggal sa sako, ano. At ito medyo marami kaya yan, inampas-ampas lang ganyan, konti-konti lang, tapos lalabas na ang mga bunga.
Sa inyo pa to?
Ayan.
To?
Ito nga, yan na nga, oh.
Ay, kaya.
At kanilang ipinapahangin. At yung isa dito, at yun na nga, at tinatay pa na lang at ano yan, halos tapos na siya. Ayan, sinasako niya nila. Ano. Ayan guys, at ito na nga, at nakita nyo kung paano ang pagproseso sa pag-ani ng munggo. Thank you guys uli. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Coach Mangyan, ano. At ayan na, at marami pang aning munggo dyan. Thank you, bye bye.